Shout out dyan sa mga nakakaranas ngayon ng mga katumalan sa kanya-kanyang negosyo. Sa panahon ngayon ay napakahirap ang hanap buhay ngayon. Yung may mga negosyo ngayon. Yung hindi nakakaranas, comment kayo para malaman natin kung bakit kayo hindi kayo nakakaranas ng tagtumal. Grabe mga lods ang panahon ngayon. Iba na talaga ang panahon ngayon. Iba na ang takbo ng mga negosyo ngayon. Mula nung nag-pandemic. Grabe yung mga negosyo ngayon. Grabe. Ang laki ng pinagbago ng mga kwan, ng mga negosyo ngayon. Kahit maliliit. Siguro yung malalaki hindi masyado naapektuhan. Yung maliliit na negosyo, kailangan talagang kahit anong gawin, hindi talaga mahirap survive ngayon ang negosyo sa panahon ngayon. Shout out, shout out dyan sa mga nag naghihirap din sa panahon ngayon ng tagtumal. Kahit napakarami mo pang pera, pag uh, walang walang anong tawag nun, walang walang kwenta ang negosyo ngayon. Kahit ano, sabi tagtumal o ano, o anong dapat na ay negosyo ngayon, grabe. Ayan. Ang hirap mga lods sa panahon ngayon. Napakamahal pa ngayon ang baboy sa manok. Ang manok ngayon nasa sobra na sa three hundred ang per kilo. three thirty, three twenty. Ang manok ngayon one ninety. One. Ayun. Taasan ng bilihin, grabe. Grabe yung ating panahon ngayon. Grabe ang kwan. Bakit nagbago ang takbo ngayon? Yan lang mga lods sa panahon ngayon. Nakakaranas ng crisis ngayon at uh, hirap. Comment kayo guys kung para ano ang dapat natin gawin sa panahon ng tagtumal at uh, hirap ng buhay ngayon magnegosyo. Hindi mo alam kung ipupunan mo kung babalik o babalik o hindi. Yan lang mga par, mga guys. Comment kayo kung maganda ang takbo ng negosyo nyo at uh, baka magkatulungan tayo.